Ano yun kasi?
I have one.
Hi.
Sa amin.
Sabi nila, huwag ka muna matulog.
Ba't kasi hindi mo binalot sana?
Videohan mo kami. Yung pala, nakatayo na pala doon.
<laughs> Akala ko matutulog na siya.
Hindi, mamaya huwag ka muna matulog. Huwag ka muna matulog. Diyan ka muna. Okay.
Sino una?
Sino ang una?
Ako na.
Ah, sige.
Sino?
Hindi, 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 hindi.
Anong hindi?
Ah, nabunot na siguro kay Ate Lea.
Nabunot ko si Ate Lea.
Eh di balik ulit.
<laughs> O sige, balik, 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 balik.
Oo.
Ulit, ulit.
Kasi maano.
Okay rin naman mabunot mo si Ate Lea.
Hindi.
Ayaw nila.
<laughs> Ay, hindi, pangalan ko ata yun.
Pero pangalan ko naman.
Pangalan mo?
<laughs> Oo.
Ay, ano ka ba?
Ano ba nangyari dyan?
Oo, pangalan ko, oh.
Patay. Balik mo, Ate Lea.
Ay tayo dyan.
Akala, huwag kang umuna.
Ikaw muna.
Huwag kang umuna.
Kaya muna.
Nasaan na? Ako, ayaw kong buksan.
Ah. Pangalan ko.
Ano ba yan?
Oh.
O sige, ikaw ang pangalan mo. Sandali, kung pangalan, ano kuha mo, pangalan mo?
Hindi. Oo.
Pangalan mo?
Oo.
Ilagay mo muna dyan. Ano kuha mo, te? Hindi mo pangalan?
Wait, tapos ano pa?
Kaya sukar ang pangalan ko.
O, na mag-ano na kayo dalawa. <laughs> Bunutin niyo na yung isa sa inyo.
Oo.
Kasi kami na, okay na kami.
Akin na ito. Akin na ito. Kayo na lang muna to.
<laughs> O, kami, ako na rin to.
Pangalan mo yan?
Hindi.
Ako na lang, kayo na lang dalawa.
Ah, tayong dalawa.
Patay ka, Jude man.
Na, ilurot nga. Nani, kwaki kanina ka diretso. <laughs>
Di, ito na lang. Kunin mo na lang itong akin. Oh, ganun.
Oo, yun.
Nagbunutan ng pangalan.
Ako si Ate Lea.
Oh, yun.
Yay!
Oh.
Thank you. Sabi ko sa'yo.
Buksan na nga natin.
Ano, nakakahiya?
Let's open gift.
Wow.
May twist yan sa'yo.
Wow.
May isa pa.
Oh.
Dito man sa'yo. <laughs>
Ano?
Yan.
Wow!
Wow!
I love the color.
Bakit Diyos ka na?
Wow.
New buy. Thank you.
You're okay. Parang pareho naman tayo dalawa.
Uy, may ginto kang bigay sa akin?
Ha? Oo.
Mashallah.
Wow.
Oh.
Oh.
Oo.
Ayan.
Ayan, buksan mo yun. Ipakita mo yun.
Buksan mo eh.
Babaeng babae. Ay, ang ganda noon.
Unboxing gift.
Ito, sa'yo yan sa
Oo.
Binili sa
Kasi
Si madam niya.
Max.
Oh, ang ganda.
Unboxing gift.
Amo ko nagpin.
Kwintas niya.
Wow.
Oh. Yung akin kasi
Kaya na ni baga kay.
hindi ano,
Ikaw, ate, anong gift mo?
hindi ano, hindi umabot.
Mashallah.
Silver yan na may
Ikaw.
Ako, itong sa akin.
hikaw niya yan.
Kaya nga.
Thank you.
This is for me.
This is for me. Ah, twinning tayo tayo.
From
Ah, ito na maga, pare. Ito, maka.
Ah, pare.
Ay, pwede natin gamitin to.
Ayan na.
Oo.
Thank you, Zainab.
Ayun pa yan.
Happy.
Happy.